Okay, hello, no? So pag-usapan naman natin ngayon yung mga yung mga ugali ng isang lalaki na dapat kapag nakita nyo na to sa kanya, eh wag nyo nang pakawalan kapag eto na yung nakita nyo sa isang lalaki. So wag na nating papatagalin pa, no? Eto kaagad yung number one. Siyempre, number one, kailangan may respeto, no? So siyempre, sa pagiging babae ka nga, so kailangan kang irespeto ng lalaking ito. So pinapahalagahan ka niya, isa kang mahalaga, kaya ka niya nirerespeto. Tapos siyempre, lagi niyang iniingatan ka, ganyan, nirerespeto ka nga, dahil nga gusto ka niya. So yung number two naman is tapat. So wala siyang tinatagong anuman sa'yo, no? Kahit ano pa yan, saan siya pupunta, ano yung mga ginagawa niya. Yan, lagi niya sinasabi sa'yo yan. Pag naka, pag nagiging ganun, naging tapat na sa'yo, eh magandang senyalis na yan ng isang magandang ugali. Number three, uh, responsibilidad o responsable. Ito nga yung magandang partner kasi nga responsable siya sa lahat ng bagay. Mayroong, syempre, hindi niya pababayaan yung trabaho niya, yung sarili niya, at syempre ikaw at hindi niya pababayaan. Number four, komunikasyon. So kahit nasaan siya, saang lugar siya, meron siyang time sa'yo para makipag-usap, makipagkamustahan, kung ano nangyari sa'yo, kumain ka na ba. Ayun, magandang senyalis yung mga ganun na lagi siya nakikipagkomunikasyon sa'yo. Number five naman is mapagmahal, no? Kapag mapagmahal naman, syempre, mararamdaman mo yun bilang isang babae ka. Mararamdaman mo sa aming mga lalaki kung paano kami magmahal. So, binibigyan namin yan ng flowers, ng ano pang mga gusto ng babae. Yan. Flowers, teddy bears, chocolates, yan. Yan namin napapakita yung pagmamahal. Siyempre, yung effort namin na mapansin mo. Yan. So, number six naman, pag-unlad, no? So, sa pag-unlad, uh, may pangarap siya sa buhay. Siyempre, kasama ka dun sa pangarap niya. Kumbaga, ikaw yung, uh, ikaw yung kasama niya sa lahat ng mga pangarap niya. At siyempre, kailangan naman as babae at partner mo, eh, maging supportive ka naman dun sa magiging uh, lalaki na partner mo.
Number seven, pagiging matiyaga. So yun nga, no? Isa rin to sa pinakamagandang, uh, pinakamagandang ugali, yung pagiging matiyaga. Kasi nga kahit anong hirap niya, kahit anong pagsasakit niya, dahil nga mahal ka niya, eh magiging matiyaga siya para sa'yo. Kasi nga para rin naman sa inyo yun. At yung number eight, pinakahuli, pagiging bukas sa pagbabago. So hindi siya uh, close-minded, sinasabi nga natin. Open-minded siya. So kahit anong mga sabihin mo na maganda o kunyari magbi-business kayo or uh, magtatayo kayo ng magtatayo kayo ng mga ano-anong negosyo, ganyan. Kumbaga hindi siya takot na magkaroon pa ng ibang mga choices, no? Na para din naman sa inyo yun, para rin sa ikasisigla at masayang pamilya ninyo. So yun lang guys, uh, sana na nalaman nyo kung ano yung mga ugali na dapat mahanap ninyo sa isang lalaki. So ayan guys, makikita nyo naman kung ano yung mga ugali na, okay, yun. Yun lang. Next video tayo ulit bukas.